Hi guys, ako nga pala si Rechell. So sa mga ramang na nagtatanong sa akin kung paano nga ba malalaman na dumating na yung code dito sa Paymath. So last Friday guys ay nag-request ako ng $20 dito sa Paymath at nung 26 dumating yung code ko. So paano po malalaman yon at paano mo makikita ang code na dumating na? So kung nakapag-request ka ng ang code mo ay magiging successful po yun. Ibig sabihin, naka-request ka na kay Paymath. You have to wait 2 to 3 days bago siya mag-success. So, Sabado, Linggo, wala po. So, Lunes, Martes, Miyerkules. Pero ang pinaka matagal talaga ang dating is Friday or di kaya Thursday. Depende yun sa oras na pag-request mo. Dapat mag-request ka 10:15 to 10:30 para mabilis ang code mo. Pag maaga ka, matagal ang code mong darating. Friday siya. Ito yung proof ko guys. So, sa mga nag-PPM sa akin, kung hindi daw dumating yung codes nila, guys, baka hindi po naging success yung pag-request niyo ng codes niyo noong last last week pa. Every Friday nga po mag-request ng payout ito kay Paymath at hindi na po cash ang maibibigay ni Sir Dadat kundi code na po. Ang code ay ma-activate mo siya, mabibenta mo yan pag may magpa-activate dito sa Paymath. Beware of code seller na mga scam. So, dapat sa mga legit kayo guys, tulad sa akin. So, available po sa akin ngayon guys, apat na codes. Pwede ka makapag-start sa akin. Ako mismo mag-activate ng account mo. Pay now, start now. My 65 payout here in Paymath. Ito na siya guys, success. Congrats sa mga nagkapag-payout na at sa mga hindi pa. So guys, meron akong i-alok sa inyo na isang apps. Mga apps na pwede kayong kumita ng walang puhunan. PM nyo lang ako guys or i-message nyo ako dito.